Noong May thirteen, nineteen ninety-nine, isang karumal-dumal na krimen ang naganap sa maliit na bayan ng Little Compton, Rhode Island. Dahil isang animnapu't anim na taong gulang na babae ang walang awang pinahirapan, nilunod at pinatay. Ngunit ang mas nakakagulat dito, hindi lamang siya basta pinatay dahil nakaranas pa ito ng panggagahasa mula sa salarin sa kabila ng pagiging matanda nito. Sino nga ba ang gumawa ng kalunos-lunos na pangyayaring ito sa biktima? Bakit nagawa ng salarin na pagsamantalahan pa ang matanda? Kung interesado ka sa aking kwento, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari sa pagkamatay ni Angela. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Angela Spence Shaw ay sinilang noong nineteen thirty-three sa North London, England. Unang kinasal si Angela sa lalaking nagngangalang Bernard Spence. Kasama si Bernard, nagpasya silang lumipat ng U S para dun manirahan at bumuo ng pamilya. Nagkaroon sila ng dalawang anak na lalaki na pinangalanan nilang Gerard Spence at Justin Spence. Ngunit sa hindi ko nakuha ang dahilan, namatay ang unang asawa ni Angela. Kalaunan, muling nagpakasal si Angela sa isang lalaking nagngangalang Peter Van Cleve Shaw. Subalit nakalulungkot, pumanaw din ang kanyang pangalawang asawa sa hindi ko malamang dahilan. Matapos mamatay ni Peter, nagpasyang manirahan si Angela sa maliit na bayan ng Little Compton, Rhode Island. Inilarawan si Angela bilang isang taong napakahilig sa mga halaman. Kaya nga ang kahiligang ito ay ginamit niya upang magtrabaho sa isang greenhouse. Bagaman nakahiwalay sa kanyang mga anak at apo, masayang namumuhay mag-isa si Angela sa kanyang two-story house sa Sakonnet Point Road. Ngunit noong May thirteen, nineteen ninety-nine, hindi nagpakita si Angela sa kanyang trabaho sa greenhouse. Ito ay hindi pangkaraniwan na ginagawa niya. Kaya ang kanyang katrabaho ay pumunta sa kanyang bahay upang kamustahin ito. Pagkarating, hindi nakakandado ang front door ng bahay ni Angela, kaya pumasok na lang sa loob ang katrabaho ni Angela.
Pagkapasok, hinanap niya si Angela. Hanggang natagpuan niyang nakalubog ito sa kanyang bathtub sa second floor ng kanyang bahay. Dahil ang first floor ng kanyang bahay ay under renovation pa. Matapos matuklasan ng katrabaho ang katawan ni Angela, agad siyang tumawag sa pulisya upang iulat ang kanyang nakita. At mabilis namang dumating ang Rhode Island State Police at ang Little Compton Police Department sa pinangyarihan. Batay sa pag-imbestiga, ang pag-atake ay tila nagsimula sa kwarto. Dahil nawawala ang bed linen at maraming dugo ang patungo sa banyo. Patuloy sa pag-imbestiga, napansin ng mga pulis na walang mga bagay ang nakuha sa mga mahahalagang gamit ni Angela. Maliban pa dito, hindi rin kinuha ang five hundred dollars sa wallet nito. Sa bathtub, may nakita silang isang hairdryer na pinaniniwalaan ng mga pulis na ginamit ito ng salarin kay Angela. Batay naman sa pagsusuri sa katawan at mukha ni Angela, nakapagtamo ito ng matinding pinsala na halos hindi na nila nakilala ang biktima. Makalipas lang ng ilang araw matapos ang pag-iimbestiga sa bahay, lumabas na ang mga resulta mula sa autopsy ni Angela. Batay sa resulta, si Angela ay ginahasa at ang semilya ng salarin ay natagpuan pa sa kanyang katawan. Dagdag pa, lumalabas na ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay ang blunt force trauma at pagkalunod. Maliban dito, nakuryente rin siya. Kaya maaaring matapos ang panggagahasa, pagpukpok sa ulo at paglunod, ang hairdryer na nakuha ay itinapon sa tubig na may dumadaloy pang kuryente. Na kung saan hindi pa naging sapat sa salarin ang kanyang ginawa dahil nakitaan rin si Angela ng mga pagkabali sa buto, na maaaring nakaranas pa siya ng matinding pambubugbog sa salarin. Kaya nga ang kamatayan ni Angela ay matuturing na talagang karumal-dumal. Matapos masuri ang katawan at ang lugar ng pinangyarihan ng krimen, agad nilang tiningnan ang kanilang database ng mga taong may criminal record patungkol sa panggagahasa. At ang halos lahat ng nasa database nila ay negatibo sa mga ebidensya. Kaya patuloy pa rin nag-iimbestiga ang mga pulis sa mga posibleng mga taong may kinalaman sa pagpatay kay Angela. Dahil dito, bumalik ang mga pulis sa tahanan ni Angela upang suriin muli ang pinangyarihan ng krimen. Matatandaan na ang bahay ni Angela ay under renovation, kaya may butas ito sa dingding na natatakpan lang ng tarp. Dahil dito, sinimulan ng pulis na pagtuunan ng pansin ng mga taong nakapunta na sa bahay ni Angela o may alam na ang dingding ng first floor ay natatakpan lang ng tarp.
Kaya mga pulis ay gumawa ng isang canvas sa lugar. Pagkatapos, pinuntahan nila ang mga bahay malapit sa bahay ni Angela at ang construction company na gumagawa ng bahay nito. Nalaman nila na tatlong buwan nang nire-renovate ang bahay nito at may humigit kumulang ng dalawampung katao ang gumagawa dito. Kinausap ng pulisya ang bawat isa dito at ang lahat ay nagbigay ng mga alibay na nabigyan naman nila ng patunay. Kaya naalis sila sa mga listahan ng mga salarin. Ngunit may isang namumukod tanging alibay na hindi napatunayan at nakitaan ng pulisya ng ilang butas sa kanyang mga salaysay. Ang isa na sa trabahador na yon ay nagngangalang Jeremy Motyka. Si Jeremy ay isang dalawamput tatlong taong gulang na karpentero sa bahay ni Angela. Siya ay nakatira sa Fall River, Massachusetts kasama ang kanyang kasintahan na si Patricia Rogalen at isang anak. Inilarawan ng mga pulis si Jeremy bilang taong may mukhang malaanghel. Ngunit may criminal record ito dahil sa pagkidnap at pananakit sa isang babae sa Massachusetts. Tulad ng aking nabanggit, nakausap ng mga pulis ang lahat ng mga trabahador kaya nakausap nila si Jeremy. Ayon sa kanyang mga salaysay, siya ay nagtrabaho noong May twenty-nine, nineteen ninety-nine ng hanggang alas tres trenta ng hapon lang. Pagkatapos, nagsimula siyang makipag-inuman sa kapitbahay malapit sa kanilang tinutuluyan. Matapos makipag-inuman, umuwi na siya sa kanyang bahay sa Fall River. Ngunit sa mga panahon na yon, wala ang kanyang kasintahan dahil ito ay umuwi muna sa bahay ng kanyang mga magulang. Subalit ang kanyang kwento ay patuloy na nagbabago-bago habang ito ay kinakausap, dahil dinagdagan niya ito ng ilang detalye. Ayon sa kanya, pumunta pa daw siya sa isang bar pauwi pagkatapos ng trabaho noong May twenty-nine, nineteen ninety-nine. Maliban dito, nag-order din daw siya ng pizza. Kaya dahil sa salaysay ni Jeremy, kinausap ang kapitbahay na nakainuman ni Jeremy. Batay sa salaysay ng kapitbahay, kasama nga niya si Jeremy mula alas sais ng gabi hanggang hating gabi. Pagkatapos nito, wala nang nahanap na ebidensya ang mga pulis kung saan siya nagpunta mula hating gabi hanggang alas nuwebe ng umaga noong May thirteen, nineteen ninety-nine. Habang nag-iimbestiga ang pulisya, nakatanggap sila ng isang tawag sa telepono mula sa katrabaho ni Jeremy. Ayon sa katrabaho, napansin niya na kakaiba ang kinikilos ni Jeremy sa trabaho. Sapagkat sinabi ni Jeremy sa katrabaho na pinipilit umano ng pulisya na siya ang pumatay kay Angela dahil daw sa kanyang naunang pag-aresto. Kaya nga sinusubukan ng katrabaho na sabihin kay Jeremy na huwag mag-alala dahil hindi pa siya nakakaakyat sa second floor. Ngunit umamin si Jeremy sa katrabaho na nakaakyat na siya sa second floor dahil gumamit ito ng banyo ni Angela.
Maliban dito, narinig din niya si Jeremy na kinakausap ang kasintahan na itabi ang kanyang bota sa trabaho at dalhin ito sa tahanan ng kanyang magulang sa Cape Cod. Kaya nang napansin at narinig ito ng katrabaho ni Jeremy, agad niya itong inulat sa mga pulis. Kaya nga noong June nine, nineteen ninety-nine, muling kinausap ng mga pulis si Jeremy. Sa pagkakataon na yon, humingi na din sila ng D N A sample sa kanya at walang pag-alinlangan na pumayag naman si Jeremy. Sa mga oras na yon, malinaw sa pulisya na walang ideya si Jeremy na naiwan niya ang kanyang semilya sa katawan ni Angela. Matapos ang pagsusuring medikal, dumating ang D N A sample at lumalabas na tumutugma ang semilya ni Jeremy sa semilyang natagpuan sa katawan ni Angela. Ngunit nagbigay si Jeremy ng nakakatuwang alibay. Ayon sa kanya na nakipagtalik umano siya kay Patricia bago magtrabaho at naisipan niyang maghugas ng sarili sa banyo ni Angela. Kaya maaaring yun daw ang naging dahilan kung bakit nakita ang semilya niya sa banyo ni Angela. Ngunit halata namang hindi naniniwala mga pulis sa pahayag ni Jeremy. Maliban sa hindi kapani-paniwalang salaysay, tumistigo rin si Patricia na hindi pa sila nagtatalik ni Jeremy bago siya pumasok sa trabaho ng umaga noong araw na yon. Maliban dito, tumistigo rin ang mga katrabaho ni Jeremy na hindi pa nila ni minsan nakitang umakyat si Jeremy sa second floor. Kaya naman dahil sa mga ebidensyang nakuha at salaysay ng mga saksi, si Jeremy ay inaresto at kinasuhan ng first-degree murder at first-degree assault. Sa paglilitis, nahayag na alam ni Jeremy na mag-isa lamang si Angela sa bahay nito. Kaya naman nang siya ay labis na nalasing, naisipan niyang pumunta sa bahay ni Angela. Pagkatapos, ginawa niya ang karumal-dumal na krimen, ang panggagahasa at pagpatay sa animnapu't anim na taong gulang na si Angela. Noong February two thousand one, batay sa mga pahayag ng mga testigo at nakakuhang mga ebidensya, hinatulan si Jeremy ng habang buhay na pagkakakulong ng walang posibilidad na makakuha ng parol. Sa kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong sa Rhode Island Maximum Security Prison sa Cranston, Providence County. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Angela Spence Shaw. Ako po si G, maraming salamat.